Walis ko.
Ah, ayos nga yan.
<clears throat> Walis.
Lama, magkano pag yung kwan? Yung irok?
Ay, 25.
Ah, mahal pag irok.
Oo.
Kahit mahal, maganda naman yun, ano?
Ay, mahal naman na maganda.
Matibay, matibay, matagal maubos, ano?
Matagal.
Matibay.
Pagay ang walis ting-ting.
Ay,
Ay, 15.
Ah, 15. 15. Ano yan, bilang? Bilang ang isang gayan? Hindi.
Nang.
Hindi.
Ay, basta kung pag malaki na, tama na.
Oo na.
Una.
Ah,
Hindi.
Ganun nga.
akala ko bilang.
Hindi.
Hindi po.
Ah,
Binibilang ang ano,
yung ting-ting, di pala bilang. Ah, yung kwan lang ang bilang.
binibilang ang sukong.
Binibilang ko.
Ayun, parang sinturon. Kinakuha nyo yata nyo yun eh, yung ginagawa pa, no, nilalala pa, no?
Ay, ginagawa pa nga.
Ginagawa nga ito, kinakaya ko.
Hindi, yung pang kwan, pambigkis.
Oo po.
Oo ba?
Hindi yung tali-tali lang, ano?
Oo.
Dati tali-tali lang eh.
Maganda. Ayun man yung buklod.
Baklaw nga.
Ah, baklaw.
Oo po.
Pag dami na, oh, isang sako na. Pag kwan yan, diretso na kayong bayan, pantinda.
Oo nga.
Ah.
Ganda na.
Pabayan nga.
Maganda yung may mga pa-order kayo para nakakadami ng pera, ano?
Oo, ay.
Ganun sana.
Ay, pagka
Mga kapatid natin katutubo.
ang punong ay mura din, mura.
Oo. Pag dito sa Bigani, halos wala na rin nabili, ano?
Ay, halos.
Sawa, dami daw.
Dami-dami rin naman nagwawalis, ano? Nagagawa.
Madami.
Dami din kayong mga kasamahan na katutubo na nagkuha ko ng walis. Pag-asa lang ibayan, no, mga bayan.
Yan ha.
Eh.
Hirap din ang kwan. Yan, pag nagkakakuha naman ng palaya, yung anihan na napanguha kayo ng mga kuhol yata, ano?
Yan ang kuhol.
Pero delikado din yata yon yung lason.
Delikado.
Delikado, may lason na hindi niya.
May lason nga.
Kung may lason na eh, huwag na. Patay.
Oo.
Kaya malapit ang buto. Buto ng barangay.
Ha?
Buto ng mga barangay.
Butuhan, butuhan.
Oo.
Malayo pa naman yata, no?
Ay, hindi na.
Hindi ka mabuto?
Ha?
Hindi po.
Hindi ako nabuto, na pirma lang ako.
Ah, napirma. Ah, may tagapagboto ka. Ang nanay, naboto din. Pirma na din.
Pirma.
Ah. Ito nga, gumanda ng panahon natin. Tumila-tila, kanina, ulan ng ulan eh, kahapon.
Ulan nga. Ako.
Oo.
Kaya ang akin mga order diyan.
Ah, may order din kayo?
Akin buyer. Mayroon na uli.
Ah.
Kukuha uli. Pero
Maganda sana, ikuan. Ang mga ka-order sa inyo, yung mga nagdadala sa mga Maynila, yung malalayo.
Kaya nga, ikaw pa taga saan?
Ay, dito lang ako sa atin.
Ah.
ayoko talagang
Hindi pala lumambayan ikaw, ano?
Hindi.
Malayo.
Piniksure ako dito.
Oo.
Itong pagkayas. Sa Manila ako. Buyer.
Oo. Damihan.
Ah, basta libo.
O siyang ano. Eh, pwede na.
Pwede na nga.
Yan ang ating...
Wala naman akong kabagahe. Wala akong bagnet sa ako'y kahinti.
Oo. Oo. Mga trabaho ng katutubo, ano.
Oo nga.
Walis.
Trabaho.
Trabaho katutubo.
Dahil senior na.
Eh, hindi bali pag sahuran senior at nagkakapira, ano.
Ay kulang din naman.
Oh, matagal, ano.
Trabaho.
Yeah, 300 mil.
Yung mga apo pa.
Eh, ako na.
Ay, ako po, wala na.
Sa ako ay wala na ako.
Oo.
Dahil ng senior.
Hiling-hiling.
Eh, ang pasani. Di na kita.
Ah, walis na rin. Oh, pambinta din walis. Panlako din. Bayan, ano, kuya?
Ay, ayawan sila. Hindi lang natin yan. Dalawa. Kasi, Hindi.
Ah. <laughs>
Dala-dala lang.
Oo.
Padala lang.
Ah, parang paghihikapidala, no? Pag may napaibig bumili.
Ay, hindi. Sa kabila baga. Pagka doon na ba sa bayan, yan sila.
Ah.
Hirap yan.
Ah. Maganda, no? Titibay, ano?
Matibay.
Pag mga erok.
Ikaw ba kayo bibili?
Hindi, tinanong ko lang dahil pag naubos yung aming walis. Ngalay pa sa upo sa tricycle kaya nag-uunat-unat pa ng katbayawang.
Talagang ito akin eh.
Ah, doon nakakayasin. Kinuha lang muna, no?
Hmm.
Ah.
Kulang, makan na dakot uli.
Ah, oo nga, no.
Alam mo, nagpapangagaw ng
Ah. Oo.